Magandang hapon po mga FarmVin. Andito po ulit tayo sa kubo. At dumating na po yung order ni Mami na battery po. Ay karating lang po ari po mga FarmVin. No? Battery po ng ating GoPro na bigay po ni Tito Manny. Ayan, magandang hapon po ulit sa inyo lahat, Tito Manny at saka Tita. Sa inyo lahat po mga FarmVin, magandang hapon po ulit. Ay ngayon, itatry po natin ito. Kung magkakaigi na po. At saka po si Mami po ay nag-order po ng para sa ano po, itong panlagay din po sa GoPro. Ito naman po ay pangsisid sa tubig po. Ito po yung pinakang case niya. Halimbawa po, tutubog natin sa tubig. Ito na po yun. Ito po ay safe gawa ng may mga ano po ito, yung guma po. Yan. Maganda po. Yan. Karating lang po na rin mga ari. Tapos itong battery po mga FarmVin. Ilan ba ito ng ano mo? Battery may in-order. Ha? Yan, at salamat din kay Mami. May, salamat sa pag-order me. Me. Andun po si Mami. Bale po may ano po ito, yung pan-charge po. Wire po. Ito po, oh, yan. Oh. Dalawang battery po. Yan. Ayan po. Bale ganito po ang in-order ni Mami. Para po hindi na ma-charge tayo sa GoPro. Gawa ng baka po madaling manginit kapag ka nasa GoPro po yung ating ano battery na charge po dito. Kaya ito po ang binili ni Mami. Dito po nilalagay. Oh. Tapos yung saksakan po ay din sa likod po. Mas ano po, safe po tayo. Ito po yung kay Utol Anthony na ano po natin ginagamit yan. Oh. Salamat din kay Utol at tayo ay napahiram po. Itestingin po natin itong GoPro ni Tito na padala sa atin yan. Para po mga FarmVin. Lalagyan po natin ng battery muna, ng ano po, memory. At ito po yung ating iingatan para hindi po masira. Salamat po kay Tito. Asan memory me? Ay, ito pala. Yan. Hindi ko po alam kung magkakaigi-igad gawa ng ito po ay parang may sinist pa po. Ay kapag ka hindi nagkaigi ay tayo po itatawag kay Utol Anthony mamaya. Para po yung memory natin, oh, sasaksak natin dito. Sa loob po. Yun. Ayos na po. Tapos, itong battery po na bago natin binili.
Ayun. Nag-shoot na po sa loob. Yan, oh. Testingin po natin. Yan. Yung kanyang mode po, ito nasa tabi, tagiliran po. Ito nasa taas po na ito ay ito po ay pang-video. Ito. Dito po muna tayo sa tagiliran. Pindutin po natin kung mabubuhay po. Yun, malinaw na po mga FarmVin, no? Yan, magkakaigi na po wari ko ito. Yan po. Oh. At may sumulat po dito. Naka-online sila, utol.
Anong nakasulat?
English or ano eh. I-check ko ba yun?
Ha?
I-check ko yun.
English or ano?
May France.
Tapos,
At ilalagyan po muna ng ano ito, mga kaparmbin.
edi English.
Oo nga eh.
Parang ang France, hindi mo maintindihan.
Wala bang Tagalog dito?
Wala, English.
Ating hiramin po muna itong sa ano, tangke ni Utol Antonio na GoPro po. Para hindi mahirap tayo mag ano.
Meron pa naman doon isa.
Saan? Teka.
Oo.
Para po ano, hindi mahirap mag ano, maghawak.
Hindi ka man hagip dyan.
Testingin po natin ito. Ha?
Hindi ka man hagip dyan.
Hindi hagip ba? Ba?
Oo.
Hindi ba? Ah, hindi hagip.
Kakaputol.
Ah, are po mga FarmVin, nilipat po natin yung handle. Ay, baliktad pala.
English.
Ay, tama nga.
English ang ano mo. Wala nga naman.
Gawa ng dito po yung battery ay kailangan na dito yung ano natin. Ah, ay, baliktad nga. Mababangga ng ano, battery.
Hindi mo bubuksan.
Mahirap po kapag kabaguhan. Yan.
Yan.
Ganun po talaga. Bano pa ay.
Yan, hindi na nakashoot. Yan.
Yun.
Ang ina.
Yan. Para po may hawakan tayo. Yan. Bale, ito po mga FarmVin, no? English po ang nakasulat. Di check po natin. Chinek na.
Ano?
Ano yun?
Legal stop. By using the GoPro, I agree to the terms of use available at gopro.com.
Using this GoPro. Legal.
Legal. O di, agree siguro. Wala nga namang doon. Disagree.
Agree po.
Turn on to your
Turn on footage.
footage with, hindi mo ko maaninag.
Location, speed, altitude, and more.
Location, speed, altitude, and more.
On.
Siguro. GPS pala yun.
Oo, on ko.
Oo, sige.
On po. Ayun.
Quick. Install the quick app on your phone to finish it.
The quick app on your phone to finish set up.
Ayun! Yun yung sinasabi ni King.
Mahirap pala ito. Hindi kaya natin ito.
Oo. Nasaan yung ano? Quick app.
Sino?
Nasaan yung cellphone mo?
Ito.
Ito.
Ay, cellphone ito. Hindi yan, isa.
Nasaan siya?
Nasaan ba isa? Ayan, ginagamit natin.
Ay, ito na. <laughs> Hindi, ito na lang isa.
Sige, paano?
Paano yan? Quick app? Leave your camera on and follow the app instruction.
Ah, ito po pala mahirap pagbago.
Quick. Saan ko hahanapin yung quick app? Search apps.
Yan.
Quick.
I-search mo, hindi alam ay. Hindi ba naka-online sila? Hindi daw tawagan.
Hindi nga nasagot.
Mamaya na ito.
Wala. Ay, sa bamban mo, ano, Google Play Store. Response. Saan yung quick na yun?
Yan, quick GoPro.
Ay, ito.
Yan, install.
Install.
Yan, install.
This device.
Check na ah. May Samsung naka dun ah.
Hindi. Hindi yun ang inano. Yun yung isa yun. Ano na?
Eh baka dapat doon gawa ng ano. Doon ano yung memory.
Ay, oo nga. Ay, oo nga, ano.
Eh, pambidyong yun ay. Baka hindi yan, hindi naman pwede dyan ah.
Hindi ko rin na alam.
Kung nag-ano na yun.
Ay, ayun nga, oh, video editor.
Ay, mali. Dito na.
Doon sa kabila.
Oo.
Palit, palit.
Balik. Pa-cancel mo, cancel mo.
Ah.
Meron dyan sa isa. Tama, meron dyan.
Nasaan?
Nandun din ang tabi ng sabihin mo. Eh, yung pindutin mo. Nandun yun, Samsung ay nakasulat.
Ay, hindi. Yun ang gagamitin natin.
Ay, hindi, isang ito, isang ano nito eh.
Hindi ito. Account. Hindi nga.
Ah.
Kulit mo eh.
Eh, di na ating video.
Palitin mo ito.
Palit-palit po. Ayan. Yung paligayan. Yan. Bali, nagpalit po ng cellphone. Ito po yung ating pang-edit na cellphone ay.
Quick.
I-install po.
Install.
Yan, install.
This device. Oh. Install on my device.
Bali, nagkaagi na po mga FarmVin. Tayo po pumunta sa... Nandito may ano.
Quick up.
Quick up po. Tapos na may mga lumabas po doon na Gmail.
Sinunod-sunod lang namin.
Bali, sunod-sunod lang po. Yes or no po pamimili yung iba. Di, nag-yes kami. Hanggang sa makuha po namin, nagkaigi po. Kaya lang po ay nanginit ang battery, aking pinapahinga po. Nagkaigi ito may. Ayos na. Yun. Ayaw. Ay, lubat na may.
Medyo mahigpit lang po ito.
Ay, oh, ba't ganun?
Ano yun?
Yung parcel ko, order receive. Hindi ko pa nga natatanggap eh.
Alin ba? Nasa isa may? Ayun. Lubat po rin isa.
Inabunuhan siguro ito.
Dara pong isa naman. 1% lang po kanina yung ginamit natin ay lubat na po siguro.
Ito yung swimming pool. Yan yung ano, uhan. Tapos yung swimming pool.
Ayan.
Ay, lolo.
Yan po. Oh. Ayun, update time. Ito pa ang sinasabi.
Yan ngayon.
Set manually. Ano, quick up o set manually?
Pick up.
Ang ano ko? Or sa dalawang yun. Set manually ano? Yan po, mayroon na naman pong sumulat dito sa ating GoPro.
Kasi di ba na ay ano?
Yan po, oh, yan. Update date po. Kapag po may lumabas ng update date time, ay kailangan po nating i-update ito lahat. Gawa ng kapag po hindi natin ito in-update ito, ang sabi ni Utol Anthony po ay yung video po irarambol. Mahirap po magpili sa edit po, pag-edit po mahirap. Kaya tayo po ay mag ano naman, mamanual po. Ngayon ay, anong date ngayon?
Sabi mo 5. Limit po ng araw.
Ay, 5 po pala ngayon yan. Di, ini-scroll.
5 nga ba?
Oo, ini-scroll lang po yun.
5 nga.
Oo, di okay na po yun. 2000 ano ngayon? 24. Yan. Yan po, nagkaigi na po. 020524. May nakacheck po sa dulo. Check po natin. Time naman po.
Nasa oras?
Anong oras ngayon? Oras.
2:46.
Di alas 2. Alas 2 po.
46.
Di po sa gitna ay ano kung ilang minuto yun. 46.
Gaya mo ng 47.
Bakit?
Natakbo na eh.
Yan. Ay, mali.
Sa kalsada, daan.
Yan. Alas 2 po ng hapon, tsaka 47 yung ano minutes po. Tapos PM ngayon or AM. Halimbawa, kung kayo po nag-set ng PM or AM, di ngayon po yung hapon na, di ibig sabihin PM po. Check po uli. Date and time update. <laughs> Okay na po. Yan.
<laughs>
Yan po. Ah, may 20% ito yung isa kanina ay.
Ano ilan percent yung isa?
20.
Kanina.
Ito nga 20, nakasalang natin battery. Ito 1% lang.
Ito, ay i-charge ito.
Kaya, i-charge natin ito. Yan, video-video po tayo.
Video, video.
Yan. Hello po mga FarmVin. Yan po.
Yan po ang bago.
<laughs> Magagamit na po itong bago natin na camera. Action.
Yes, video.
<laughs> Ano po mga FarmVin, no? Testing lang po. Yan. Doon po ang ano ay, sa ibabaw ang pinaka-stop. Check out your dashboard. Swipe to manage preference. Ang dami na labas.
Ano daw?
Check out your dashboard.
Swipe down to manage.
Down.
O, pababa daw.
Baba.
Oh.
Ayun pala, may okay lang. Mabilis naman pala yun. Tapos, yan po oh.
Ano yung nalabas?
Pi-play na po natin yung ano. Yan. Oh.
Nakaka-video na.
<laughs> Camera.
Pambade.
<laughs> Yan. Madali naman po pala itong matutunan din. Yan oh. Ah. <laughs> Yan po una kanina, tinisting namin ni Mami. Yan.
Kala ko hindi ko makukuha ay. Dali lang pala.
Madali lang naman po pala. Yun po ay kapag po bago, pero kapag katulad dito, nakaset up na po ng dati pa, ay di okay lang po, gagamitin na lang.
Nakaset up na. Gagamitin na lang.
Kapag po bago ay ganun po, maraming ano.
Marami pa palang isi-set up.
Oo. Pero madali po sa quick up, tapos ay fill up lang ng ano po, yung Gmail mo, tapos yung password. Sa Facebook po namin nung una ay hindi nagkaigi. Bali, dalawa pong pamimili, ano, yung isa po sa Gmail, din po, doon po kami pumasok sa Gmail, yun po, nagkaigi na po.
Sa Gmail.
Ito po pala nakakikita po yung ano dito, yung ating pag-video din sa unahan po. Ito pong kay Utol ay ano, number po nalabas ito. Kumbaga po ay ito ay Hero 8, Hero 9 po, in-upgrade po pala ito. Kaya po mas malaki ang screen nito, ayan po. Itong isa. Pero ang sa camera po, ito po ay parehas laang po ang linaw, tsaka yung mga video nito, parehas laang po. Ito po yung ating tatabi na kay Utol Anthony po. Bali, ang ating hiniram po kay Utol ay ito pong handle. Wala pa po tayo ay. Ay, meron pala dyan may ano, masyadong mahaba ano. Pero ito po ay ating hiramin muna habang wala pa tayo. Yan, okay na po.
Hindi, ganun ga.
Yan. May ang gaganda ng pipino. Ah, kakatuwa oh. Anong bilis pala ng pipino. Yan. Magandang ano po, hapon po. Kapag katapos po nating Mag unbox ng ano, yung mga battery po. Eh dito po tayo sa ating pula ano. Ito po yung pipino. Talong po na bilog ito. Ito daw po yung malalaki, sabi ni Mami. Galing kay Tita Mercy po.
Hindi ba parang nadilaw ang dahon?
Hindi man. Ara po yung update natin sa mga ano, project ng mga bata po. Yan. At kanina nga po ay dumating po uli dito. Nagbisita po nitong kanilang ginawa po. Siling panigang po, ito po ay dagdag po. May sibol na rin po. Yan, ganda mimi. Oh. Ito po yung pinakamagaganda. Oh.
Kaunahan ko yung pangulo.
Kaunahan po yung punla. Ating sasarduhan po, baka lamukin po ay. Ito naman po ay ano, hindi natin ginagamit. Pero pagkatapos pwede yung gamitin.
Hindi na, tanda ko ng butas.
Hindi na ba? Yan.
Sira na yun.
Ang ganda ng ating ano.
Ay, paminta po.
Paminta oh. Yan.
May bunga.
May bunga po oh. Ngayon tag-araw po, mapipitas po natin yan. Pag po yan ay ano, dumilaw. At ngayon po ay pagkatapos po natin mag ano nga po ng unbox ng mga battery po na gamit natin sa GoPro, ay mag-harvest naman po tayo ng saging na saba.
Inuutay na ng ibon.
Ayun po yung laki may pakita mo yun. Oh. Yan. Yan. Hindi ito. Baka akala mo ito.
Ah, hagip din yun.
Hagip yun.
Dalawa.
Senyorita. Saging na saba, senyorita po. Nasa tabi lang po ng bahay natin. Yan. At dun sa mga... At may nag-comment nga po pala nung tayo nasa Tayabas na ang sabi po ay ano, ipakita po yung pagluluto po ng lagikway.
Magluto. Pagluluto.
Ay ari po yung lagikway natin sa tabing bahay, sa unahan. Ay ngayon, ay hindi po natin maluluto.
Isang araw na.
Sa isang araw po, mag-harvest po muna tayo ng senyorita. Ari po ay ano, yan ang tagal na dito na tanim natin. Simulat sa pool po ito. Ito may kanta ben. Kumanta ka nga, mas simulat sa pool.
Ayoko nga. <laughs>
<laughs> Ari po ay yung ating
Ako walang makinig.
lagikway naman ito.
Lagikway.
Ay hindi, malunggay pala eh, magkadugtong ay.
Malunggay. Ang laki po ng puno niyan. Yan po yung natumba.
Pagkalaki po nito. Ay parang na ano, nalanta na may ano.
Hindi.
Hindi kaya. Ari po ang sinasabing abot kamay po.
Buti na lang may tanim sa malapit.
Oo. Yan.
Kung wala ay hindi makakatikim ng saging. Yan, dyan mo sa puno.
Dito tayo sa ano, sabahan.
Ay po, oh, mangustin.
Ari po yung ating mangustin. Ito ang variety po nito galing sa Tayabas. Siguro po next year or sa September mamumunga na ito.
Ari po, ikaunahan na namin tanim dito.
Oo. Ito po ay natagpas ni Lola nung dati.
Sabi ni Lulay, baka hindi kayo nagtatanim ng baliti.
Oo. Ito po ay daan dati ay hindi po nila alam ng puno ng mangustin noon.
Matibay pala ito. Uy, matibay pala ito, ano, kahit naputol na.
Ayan po yung isang dangkalaang wari ko lampas, wala.
O, kagay, ang isang dangkal lang natira.
Isang dangkalaang po ay yung saba po.
Walang kadahon-dahon.
Oh. Yun. Dito kami sa lugar na rin. Ay baka nga maano pala ito ating mangustin pala. Hindi kaya matabunan.
O, dun mo, hindi ba kaya yung pa, ano yun dun? Ay, laki pong buhig.
Masisira ay. Laki po.
Aray, ano ah.
Ano?
Nga ngayon bumunga. Tuwi na lang ang pupuso ay ano, nabagyo. Hindi, natutumba. Ngayon lang nakatuloy ang bunga.
Oo, yan. Ay, wari kay.
Ay, tulaki, tulaki!
Ay, yari ating ano.
Ay, hindi, makunat.
Ano ko na?
<laughs> Oo, hindi na ano. Hindi na sapak.
Andito na po yung ating bunga. Oh. Dito mo sa kabila mo. Dito ka. Ari po. Oh. Ari po.
Laki.
Oh. Yun. Hindi kaya ito. Ano yung parang kalimatsuhin.
Alin? Ay, awan. Basta saging, ari na yan.
Ari po. Oh.
Huwag mo kabatakin.
Ay.
Masasapak.
Bakit nga?
Hindi mo kayang abutin.
Hindi.
Hindi, bawasan mo na ng dahon.
Sayang.
Ay, hindi. Kumuha ka ng ano, itulak mo pa paroon.
Nang kahoy.
Babagsak yan doon sa kabila. Yan. O, sige pa. Sige pa. Sige pa. O, di ba? Sabi ko sa iyo, hindi masasapak.
Yan. Hindi na sira.
O, hindi. Yun pa, konti pa.
Na.
Sa kabilang dulo.
Laglag na yan.
Paghampa, taga. Pagtaga. Pare po. Bumunga rin.
Yan.
Nang hindi inaabot ng bagyo. Kaya lang, parang yung kasunod na suwi, may sakit ano? Ano?
Alin?
Yung kasunod? Suwi? Parang tutunaw na. Yan.
Ayos na po. Nakadalawa tayo. Pwede ka rin mahawanan mo eh.
Yan na may pataba pag natunaw.
Mahawanan ito.
Alin? Oo.
Mga bunga na ito. Ari na po mga kaparambin yung ating hinapay na saba po. Oh. Ayan, ang lalaki po.
Tataba.
Ang nataba oh. May libreng merindahan po tayo. Yan oh.
Tapos yung isang senyorita po, ayun. Oh. Bali dalawa po. Ay, tatlo. Yun nasa likod po.
Oo.
Nakapagtiba ako ng isang araw. Ari naman po ay yung ano, Pandan China.
Pare. Pandan. China.
Ah, ano ba ito?
Ba't pandan China?
Ay ano, oh.
Ayan ay pang pandan na panglahok sa pagkain.
Ay, ito ba? Kala ko.
Kaya Philippines, nasa Philippines yan.
Ayan po yung ating ano, natiba ngayon sa harapan ng bahay, sa gilid. Yan, at tayo po nakapaghapay na po. Yan, oh, dalawa. Tapos titingnan po natin yung ating lansones na pinahihinog po din sa likod po ng bahay. Ay nung nakaraan po na umuwi tayo, ay di hindi ito po ay aming iniwan nga po dito sa puno po na walang nakalagay na dahon. Ah, walang nakalagay na sako po. Ay nung dating po <laughs> namin, ay nangalagas po yung mga naiwang hinog po natin sa taas. Ako nga po ay nagtaka, yun po pala ay kinakaan po ng paniki. Ay di nung kinabukasan po umaga, nilagyan ko po ng itong sako po. Yan, tamo po may mga sako. Hanggang taas po yan. Tapos yung pinakadulo, ay damit ko po, yung jacket ko. Amoy pawis po yun. Hindi ko po.
<laughs> Hindi nilaban.
<laughs> Abay, pangontra yun.
Ay, amoy Alvin, may bantay.
<laughs> Oo. Ay.
Baka nga dapat ganun. Ay, daddy, may ano, may upo.
Yun po yung hindi ko nilabhan yun, oh. Asan ba?
Ayun oh. Ang laki na gulayin natin.
Ah, may upo.
Ayun oh.
Ay, nasa gilid ng bahay, ah.
Susuot na sa bahay.
Ay. Ari po mga kaparmbin, oh. Ang sinabi ko nga kay mami, lansones, ang aming puno ng lansones, sinabunga ng sako.
<laughs> Ang kati nangangagat na guya.
Ay, wala na.
Ay.
Inubos. Yan.
Ano, sinong umubos? Ay, <laughs> ang ganda.
Yan.
Hilaw pa yan.
Kaya lang po yung medyo hilaw pa po.
Bawal pa yan kunin.
Ito po yung pinasilip lang ha. Mga ilang araw pa po yan.
Sarap.
Yung kung taas.
Kailangan yung hinog na hinog.
Kailangan po yung hinog na hinog. Yan oh.
Para hindi na maasim.
Yan po.
Uy, baka mapigtawan ang lalaki.
Ah, ah.
Ay, nahulog na nga.
Hindi hilaw yun. Kaya po, ah, hinog na yun. Oh, kakaduwa.
Ang galing.
Oo, yan oh. Ah, ah.
Pindutin mo daw, baka malambot na.
Ay, hindi pa.
Mga ilang araw pa.
Oo. Mga isang buwan pa ito.
Ha?
Oo.
Ay, bulok na yan.
Ay.
<laughs> Abay, ayusin mo ulit, tali.
<laughs> Ay, hindi na kaya na.
Ay, hindi. Kakainin yung paniki.
Ah, ito po kaya tayo ay naglagay po. Yan po ang purpose ng kahit po yung may sako ay talaga naman pong nasa loob niya anong sarap. Ito pinasilip ko lang ha. Nakakatuwa po. Ito po ay ating harvest sabay-sabay na.
Ayun pa, oh. Sa taas, hinog na rin.
Oo. Ay, ako'y napapaisip.
Ano kaya hindi nakainin yun? Nasa taas na yun.
Yan oh, parang gusto ko ay. Oh. Ay, lambot.
Ay, yung pag malambot matamis.
Ah, ah.
Oo, hindi makatiis.
Ayan. Ating
Uy, ayusin mo.
Tayo lulusong kila inay nito pagka ito i-harvest na. Nang makatikim din po sila inay. Sila po nagdala ng ano ito ay sila nagdala ng buto.
Ayusin mo yan. Labas pa. Yan.
Sana po ay huwag matok yan ng ano, paniki. Pero po ito ilalagyan ko ulit na aking pinagbihisan. Din eh. Baka maamoy na.
May kilikili.
<laughs> Abay, wala akong amoy ah.
<laughs>
Kahit maghapon pawis po ba, wala po. Pero asin meron. Natural lang pero walang ano.
Walang ang-it.
Wala. Ari, titikman ko po ako sabik ay.
Oo. Ikaw ba naglilihi? Dapat doon ka na kumuha kanina.
Ito.
Oo, wag yan.
Saan dito?
Yung sabi mo, <laughs> pinisil na malambot.
Ay, sayang naman ay.
Wag mo laglag. Isa lang.
Ah, pagkalaki po naman. Ay, yung mga bata.
<laughs> Oh. <laughs>
Ay, tababawas.
Yung malambot lang.
Gawa ng mga bata po. Ay, ari isang buwig ni kuya.
Matigas pa ata.
Ay, kaya oh, pagkalaki. Oh.
Yung malambot para hindi naman ano.
Tigis at tigis sa laang ha.
<laughs> Araw-araw kumuha ka na lang dyan ng tigigisa tayo.
Ah, ay, ang laki.
Ay, araw-araw kumuha ka na lang ng tigigisa tayo. <laughs>
Wag. Apat po. Oh. Isa, isa pa, isa pa.
Oh, eh boy, kasi laki dapat.
Ayusin ko, baka maburat lahat.
Ay, baka pagka isang araw kayo nananahimik, yung pala inubos mo na yan.
Ay, awa kung meron pa doon sa dulo.
Saan?
Yun.
Meron pa sa taas, ayun.
Meron pa.
Oh. Sa kataasan.
Ayan po, oh.
Ang lalaki.
Oh, yan po, oh. Nakakatuwa mga kapambin, oh.
Dini, dini. Pakita mo dini.
Yan. Yan, ang saya po kapag ka namumunga. Ay, ara po pala yung ano. Yung nagpapa-update sa mga punong, sa puno po ng ano.
Nang.
Sa mga prutas po ito.
Ah, oo.
Update. May nag-comment po ay, update mo naman kami sa mga puno ng prutas dyan. Sa mga bunga ng prutas mo, ari po.
Mm. Mm. Lima. Tigigisa tayo.
Ari po, oh.
Baka araw-araw umadyo ka diyan at kukuhaan mo ng 5 piraso.
Ay, hindi. Ari po, tikim po mga kaparmbin, oh. Yan, oh.
Ang laki ano.
Ito ba, Davao?
Hindi ko alam. Hindi. Galing yung Infanta eh.
Ay, baka naman nagpunta yung taga Davao doon.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Nagdala.
Nagdala.
Ay, Dabawin din ito.
Hindi ko alam.
Ah, mamaya na po ito.
Bakit ang laki ano? Gabayabas ay.
Ah, pagkalaki naman po. Ari po mga kaparmbin, oh.
<laughs> Parang hindi na yan lasunis ay.
Yan. Yan po, oh.
Hmm.
Titikman ko rin siya.
Oo, sabi mamaya na, hindi ko makatiis ay.
Sige, mamaya na po. Gawa ng mga bata. Ah, isang ikot lang po din sa likod ng bahay. Ayan, dami kong blessing ah. Salamat po sa mga blessing yan, oh. Yan po, may senyorita, may upo. Meron pa tayong saba. Yan po, oh.